Kami, wow, little traveler. How was your trip?
On level one.
And we are here sa pinag-istihan namin. Bye mga Inday! <laughs> See ya! So iwanan muna saglit namin ang mga girls, guys. At saka ito naman si Blake, sobrang iyak talaga niya as soon as pag-alis namin sa bahay. Mamimiss nga daw niya yung mga auntie niya, kaya ayun ang iyak-iyak niya. So mag-lipstick muna ang Inday, guys, before anything else. Baka magsabi naman sa atin ng putla ko, charot. <laughs> Anyway, mag-travel kami papuntang Sydney, guys. It, it, it will take us about three hours and a bit. So yun, dumaan muna kami sa petrol station para ano magbili ng tissue kasi nga nagsinipon si Blakey, kakaiyak niya. So ito, grabe ang lakas ng ulan, as in, nandito kami sa Hume Highway. So nakita ninyo sobrang dilim kasi nga malakas ang ulan, maulan dito si Canberra. At dumaan din kami sa dito sa Goulburn. So hi love sa Mangyan in Australia. Daan lang kami magbili ng breakfast. Ayan, nag-travel kami guys papuntang ano Sydney, tapos mag-stay kami overnight sa Sydney. And then um in the morning, mag ano kami fly papuntang Brisbane. So after more than three hours sa pagda-drive, andito na kami guys! So welcome to Branxholme. Ang sosyal naman ng name. So abang nag-antay kami sa aking asawa na nag-check-in, ayan namang bata as in, gawas gid sila sa ilang mga lingkuranan, giinitan na.
Hello. Hi, Willow. Hey, boys. Where are you?
<laughs>
Where's Blake?
Kami, wow, little traveler. How was your trip?
We're only on level one.
Mommy, you hit yourself.
Can you scoot out?
Okay, sorry. Thank you. I like your bag. Say thank, say thank you, Tita Jo.
Okay.
Here's <laughs> Adrian.
Okay, hold on, Blake. Why, why are you stuck?
Willow, I like your bag.
I haven't, I haven't stepped, touched the ground.
Okay, we good?
Di ba akala mo kung saan ang punta no, parang mag-holiday ng ilang months, ang daming luggage. <laughs> Sige anak pa more, ganyan ang ano guys, kapag tatlo ang anak mo, madami talagang karga.
Let's go to one.
Dad, can I go to the place by the rooftop garden, please?
Well, later, hold on. Is that what it said?
Yeah.
Oh, yeah, place by the garden bar. Ground.
Yeah.
It's ground, sorry. Go. Okay.
Okay, I'm coming back.
Thank you, Willow.
<laughs> Cute.
Careful.
<laughs> Auntie, auntie, what's auntie? Auntie, daddy?
Okay, thank you.
<laughs> Daddy, ow.
Okay, go.
Hi.
We're nearly here. Right here.
Here we go.
Oh, no, no, here. You sit there.
Open it.
Okay. Push over, go.
Wow. Wow. So hanggang dito lang muna ako guys. Thanks so much for watching. We'll see you sa aking pa-room tour.
Okay, well no.
Bye!
Well, no.